Sinimulan na ng P N P Internal Affairs Service ang investigasyon sa dalawang tauhan ng P N P S A F na nag-sideline umano bilang bodyguard sa isang Chinese national na sangkot sa POGO. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Ipinag-utos ng korte na pansamantalang palayain ang dalawang tauhan ng P N P Special Action Force na inaresto dahil sa reklamong alarm and scandal matapos magsuntukan sa isang village sa Muntinlupa City. Pero kaagad silang isa sa ilalim sa restrictive custody sa headquarters ng P N P S A F sa Laguna. Lalo't kasama rin sa inembestigahan ang umano'y pag-sideline nila bilang bodyguard sa isang Chinese national na sangkot sa operasyon ng POGO.
Uh, I was uh, able to talk po sa director po ng Special Action Force. Immediately upon learning na naglabas po ng resolution po yung fiscal, ay pinasundo po niya mismo doon sa personnel po ng uh, S A P, yung dalawa, at dadalhin po sila doon po sa headquarters po ng S A P sa Santo Domingo, Santa Rosa, at mananatili po sila na doon po sa headquarters po ng S A P hanggat uh, dinidinig po itong kaso sa kanila.
Sinimulan na ng P N P Internal Affairs Service ang motu proprio pre-charge investigation laban sa mga pulis at case build-up para sa formal na pagsasampa ng kasong administratibo. Bukod sa kanila, pitong iba pang tauhan ng P N P S A F ang sinibak sa pwesto at isa sa ilalim sa restrictive custody, kabilang ang kanilang battalion commander na itinuro ng dalawang pulis na nag-utos umano sa kanila upang maging bodyguard sa Chinese national.
Pati na rin po yung ibang mga na mga inirelieve po, yung uh, battalion commander, yung company commander, and uh, platoon leader, and yung kanilang per, uh, first sergeant ay uh, under restrictive custody din po at mahaharap po yon sa administrative case po.
Una na ring ipinag-utos ng liderato ng P N P sa kanilang regional offices ang accounting sa lahat ng kanilang tauhan para matiyak na wala sa mga ito ang nagagamit sa iba pang illegal na aktibidad. Tanging ang Police Security and Protection Group lamang din daw ang otorisadong magbigay ng seguridad sa mga itinuturing na high-threat individuals. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.